Hello kama, hello mga drivers, naabot na gyud ta. Ah, mo ni ako ang unit nga gidala karon. Akong karga kay ano, ah, Aporid eight hundred bags. Mo ni ang Talayan. Mo ni atong gideliveran kay Raji Hardware. Og salamat sa safety pagbiyahe og pag-abot. Pag pag-ura gyud taning abot mga ka-driver. Og mo ni ato ang karga, atong truck. Salamat sa safety nga pagbiyahe. Og uh, taod-taod pag human ani diretso na pod sa Polyoc. Thank you mga guys, salamat.